Hello mga kapatid, magandang umaga po sa inyong lahat. Kaya aga-aga po <laughs> biglang nag-ano sa aking screen tong si Banat By, ano, na tinawag ni Miss Korina Sanchez, no? Dito po sa from News 5 everywhere, no? So, eto po, pakinggan niyo po ang sinasabi ni Banat By at dito natin siya banatan, no?
At panghuli, Ginoong Banat By.
Magandang araw po sa inyong lahat. Una sa lahat, bago ko po sabihin yung sa tingin ko may mali, ay mali po muna yung pangalan ko, hindi po Brian, Byron po. Pangalawang sa tingin kong mali ay yung tanong na kung sino ang dapat mas paniwalaan, ang mainstream media ba o ang mga influencer. Siguro mas magandang sabihin natin o itanong natin kung ano yung sinasabi, hindi kung sino yung nagsabi. Dapat sa issue, hindi dun sa tao. Kung meron mang magpapakalat ng fake news sa Pilipinas, walang iba yan kung hindi ang mga politiko sa Pilipinas. Unahin na natin ang ating Pangulong si Marcos, na kung saan sinabi niya na walang baril na pumasok sa KOJC Siege.
Wow.
Kitang-kita po sa social media, naka-live ang mga vloggers doon, may baril ang mga pulis na pumasok doon. Ako po, naandon, nakita ko ng aking mata na may dalang mahabang baril si Torre. Ang tanong ay ito, bakit ni isang mainstream media walang pumuna sa maling ito? Alam niyo ang sagot? Simple lang. Sabi nga ni Sir Vergel, organisado ang mainstream media. Organisadong hindi sila pwedeng magsalita kung walang utos galing sa taas. Salamat po.
Yan, mga kapatid, narinig nyo, no? Bago po ako magsimula, ipapakilala ko sa inyo itong si Byron. Byron. Itong si Byron Banat By, no? Ito, nagpakilala siya, di ba? Ito siya.
Maraming salamat, Ginoong Banat. Sa mga...
Ayan, ayan.
At panghuli, Ginoong Banat By.
Magandang araw po sa inyong lahat. Una sa lahat, bago ko po sabihin yung sa tingin ko may mali, ay mali po muna yung pangalan ko, hindi po Brian, Byron po.
Yan.
Pangalawang sa
Eto, si Banat By, sa umpisa pa lang ng pananalita niya, ipinagkakanulo niya na yung kanyang pangalan, alias niya na si Banat By. Hindi niya sinabing alias niya yon, no? Siya po si Brian Byron. Si Kalbo, si Banat Bayag, na numero unong naghasik ng kasinungalingan noong mula 2016 hanggang ngayon. Ano po?
Ito pong si Banat Bayag na ito. Ito po ang kasabwat ni Mocha Uson sa pagpapalaganap ng fake news sa ibang bansa kung kaya't maraming OFW na nabulag, naging bingi dahil sa mga bunganga ng mga ito na puro kasinungalingan. Ngayon, Banat Bay, anong pakialam mo kung organisado man ang naging patakaran ng pagpapaaresto kay Duterte, kay Rodrigo Duterte? Alam mo, Banat Bay, kung pinagbibintangan mo ang presidente na siya ang may utos at nag-organize ng mga plano para arestuhin si Duterte, wala kang karapatan na pakialaman at wala kang karapatan na questionin at wala kang karapatan na magbintang kung idinedepende mo sa nagsalita ang iyong katwiran. Ikaw, Banat Bay, Matagal na tayong naglalaban. Anong pakialam mo naman kung ang amo mong mamamatay tao ay ipinaaresto ng presidente? Natural! Presidente yan. Sinunod niya ng kagustuhan ng tao. Unang-una, sinunod niya ang kagustuhan ng tao na arestuhin na ng ICC si Duterte. Pangalawa, gustong-gusto na namin na matahimik ang bansang Pilipinas. Pero dahil sa kagagawan nyo, hindi natatahimik ang bansa. Ngayon, kung naka-organize man na may nakita kang baril at sinabing walang baril, ano ngayon ang problema mo? Ha? Ano ngayon ang problema mo? Pulis yun. Kapulisan yun. Alagad ng batas yun. Saan ka nakakita na alagad ng batas na walang baril? Saan ka nakakita na may aarestuhing mamamatay tao ay hindi nila lalagyan ng proteksyon ang kanilang mga sarili? Ha, Banat Bayag, mag-aral ka munang mabuti. Ano? Kayo po na mga nakaupo sa gobyerno. Dahil kayo po ay hawak niyo ang bansa, nadadamay po kayo sa mga katarantaduhan nitong mga tauhan ni Duterte. Kapag kayo'y nadadamay, hindi nyo maiwasan na sila ay patulan. Ngayon, ipaubaya nyo po sa aming mga vlogger ang katarantaduhan ng mga kapwa vlogger namin na naghahasik ng kademonyuhan, kayabangan, kasinungalingan at paggagawa ng mga kwento. No? Yan pong mga hudas na yan, hindi yan magsasalita kung walang nagtuturo. Hindi po yan magsasalita ng sa sarili nilang pananaw. Hindi yan magsasalita ng sa sarili nilang opinyon. May nagdidikta sa mga hudas na yan.
Sumisigla ngayon si Banat Bay. Bakit? Kasi nakikiisa siya kay Sara Duterte na namamayagpag sa paghahasik ng mga kasinungalingan, kayabangan, no? At kabastusan. Kaya yung mga yan, ganyan na po talaga yata ang kalakaran ng ating bansa. Kayo po ng mga nasa politika, politiko, at nasa gobyerno ngayon na humahawak ng ating bansa. Kung kayo po ng kayo ang papatol sa mga hudas na yan, masisira lang po ang inyong karir sa pagpatol sa mga hudas na yan. Kaya kahit i-mention po kayo, huwag nyo na po talaga patulan. Ipaubaya nyo po sa mga vlogger na nasa katotohanan ang paglaban sa mga hudas na vlogger na mga sinungaling mapagawa ng istorya. Hayaan nyo na po na kami-kami ang maglaban-laban. Total, no? Total naman po, bansa ang ipinaglalaban namin. At sila ang ipinaglalaban nila ay ang berdugo ng Pilipinas, ang sinungaling sa Pilipinas. Pwes, kayo na lang po ang mamagitan. Kayo na lang po ang tumingin kung sino ang tama at mali. Hinahamon kita, Banat Bay. No? Hinahamon kita kung hanggang saan ang laman ng utak mo. No? Ako, wala akong pinapanigang politiko. Pinapanigan ko ang gobyerno sapagkat ako ay isa sa gobyerno na bumubuhay sa bansang Pilipinas. Ikaw, ang iyong ipinagtatanggol ay ang mga Duterte. Kaya hinahamon kitang hudas ka. Humarap ka sa akin at sa akin ka magsalita ng mga katarantaduhan mong naiisip. No? Wala kang karapatang mag-question sa presidente. Salamat nga eh. Maraming salamat, President Bongbong Marcos, sapagkat isa-isa nang malalagas ang mga nagbibigay ng kahihiyan, ng katarantaduhan, ng kahayupan, ng mga mamamatay tao, ng mga mahuhusay magnakaw ng pondo, sapagkat naumpisahan na kay Rodrigo Duterte. Salamat, PBBM, dahil kahit hindi kita ibinoto, swak sa pananaw ko at sa kagustuhan ko na maging kapakanan ng tao ang ginagawa mo. Salamat, salamat at ikaw ay nanindigan sa pagiging presidente mo kahit na nga ba sinabihan kang weak leader. Salamat sapagkat kahit sinabihan kang weak leader, pinatunayan mo na ikaw ay may paninindigan at prinsipyo sa iyong kinaluluklukan para sa mamamayang Pilipino. Ikaw, Banat Bay, hinahamon kita. Hinahamon kita face to face. Maglaban tayo, magdebate tayo. At sasabihin ko, isasampal ko sa pagmumukha mo ang mga katotohanan. Sapagkat ikaw, hindi ka gagana kung wala kang bayad.
At wala kang nagtatangkilik na kagaya ni Sara Duterte. No? Ikaw, Banat Bay, matagal ka na. Namumuro ka na sa akin. Gago ka noon pang eleksyon 2022. Namumuro ka na sa akin. Ha? Kung kaya mong panindigan ang mga sinasabi mo, ha? Magkaroon ka ng sarili mong utak, hindi yung dinidiktahan ka lang. Kakalabanin mong presidente? Bakit? Bit si Duterte, nung pumapatay, hindi mo kinalaban. Ha? Nung ipinadampot ang pumatay, pumapalag ka? Anong karapatan mo? Isa ka lang namang fake news peddler na animal ka. Salamat po, mga kapatid.